Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang lahat ng gawain na ginawa sa buong 6,000 taong plano ng pamamahala ay ngayon lamang nagtatapos. Malalaman lamang ng sangkatauhan ang lahat ng disposisyon ng Diyos at kung anong mayroon at kung ano ang Diyos matapos maibunyag ang lahat ng gawaing ito sa tao at maisakatuparan sa gitna ng tao. Kapag ang gawain ng yugtong ito ay ganap ng natapos, ang lahat ng hiwaga na hindi naunawaan ng tao ay mabubunyag. Ang lahat ng katotohanan na dati hindi naintindihan ng tao ay magiging malinaw, at ang sangkatauhan ay masasabihan tungkol sa kanilang hinaharap na landas at hantungan. Ito ang kabuuan ng gawaing gagawin sa kasalukuyang yugto. Bagamat ang landas na nilalakaran ng tao sa kasalukuyan ay ang landas din ng krus at ng pagdurusa, ang isinasagawa ng tao, kinakain, iniinom, at tinatamasa ngayon ay may malaking pagkakaiba mula roon sa nakamit ng tao sa ilalim ng kautusan at sa kapanahunan ng biyaya. Ang hinihingi sa tao ngayong araw ay hindi tulad niyaong sa nakalipas at lalong hindi tulad ng hiningi sa tao sa kapanahunan ng kautusan. At ano ang hiningi sa tao sa ilalim ng kautusan noong ginagawa ng Diyos ang kanyang gawain sa Israel? Walang ibang hiniling sa kanila kundi ang panatilihin ang Sabath at ang mga kautusan ni Jehovah. Walang sino man ang dapat magtrabaho sa Sabath o lumabag sa mga kautusan ni Jehovah. Ngunit hindi na ganito sa ngayon. Sa araw ng Sabath, ang tao ay gumagawa, nagtitipon, at nananalangin gaya ng dati.
at walang mga paghihigpit na ipinapataw sa kanya. Yaong mga nasa kapanahunan ng biyaya ay dapat mabautismuhan, at hiningi rin sa kanila na mag-ayuno, magpira-piraso ng tinapay, uminom ng alak, takpan ang kanilang mga ulo at hugasan ang mga paa ng iba para sa kanila. Ngayon, ang mga patakarang ito ay naiwaksi na, ngunit mas malalaki ang hinihingi sa tao dahil ang gawain ng Diyos ay patuloy na lumalalim at ang pagpasok ng tao ay patuloy na tumataas. Noong nakalipas, ipinatong ni Jesus ang kanyang mga kamay sa tao at nanalangin. Ngunit ngayon na ang lahat ng bagay ay nasabi na, ano ang silbi ng pagpapatong ng mga kamay? Ang mga salita lamang ay maaaring makapagkamit ng mga resulta. Noong nakaraan, kapag siya'y nagpatong ng kanyang mga kamay sa tao, ito'y para pagpalain at pagalingin ang tao. Ganito gumawa ang banal na espiritu noong panahong iyon, ngunit hindi na ganito sa ngayon. Ngayon, ang banal na espiritu ay gumagamit ng mga salita upang gumawa at magtamo ng mga bunga. Nilinaw na niya ang kanyang mga salita sa inyo, at dapat lamang ninyo itong isagawa gaya ng sinabi sa inyo. Ang kanyang mga salita ay ang kanyang kalooban. Ang mga ito ang gawain na kanyang nais gawin. Sa pamamagitan ng kanyang mga salita, mauunawaan mo ang kanyang kalooban at kung ano ang hinihingi niyang abutin mo. At maisasagawa mo ang kanyang mga salita ng direkta nang hindi na kailangan ng pagpapatong ng mga kamay. Maaaring sabihin ng ilan, ipatong mo ang iyong mga kamay sa akin. Ipatong mo ang iyong mga kamay sa akin upang matanggap ko ang iyong pagpapala at makibahagi sa iyo. Ang lahat ng ito ay lipas ng mga pagsasagawa na ngayon ay hindi na ginagawa dahil nagbago na ang kapanahunan.
Ang banal na Espiritu ay gumagawa alinsunod sa kapanahunan, hindi ng sapalaran o ayon sa nakatakdang mga panuntunan. Nagbago na ang kapanahunan at ang isang bagong kapanahunan ay tiyak na may dalang bagong gawain. Totoo ito sa bawat yugto ng gawain. At kaya ang kanyang gawain ay hindi kailanman nauulit. Sa kapanahunan ng biyaya, ginawa ni Jesus ang maraming gayong gawain, tulad ng pagpapagaling ng sakit, pagpapalayas ng mga demonyo, pagpapatong ng kanyang mga kamay sa tao upang ipanalangin ang tao at pagpapala sa tao. Gayunman, ang gawin uli ang gayon ay walang saysay sa kasalukuyan. Ang banal na Espiritu ay gumawa sa ganoong paraan noong panahong iyon dahil iyon ang kapanahunan ng biyaya. At may sapat na biyaya para tamasahin ng tao. Hindi kinailangang magbayad ang tao ng anumang halaga at tumanggap siya ng biyaya hanggat siya ay may pananampalataya. Lahat ay tinrato ng may lubhang kagandahang loob. Ngayon, ang kapanahunan ay nagbago na at ang gawain ng Diyos ay nakasulong na ng higit pa sa pamamagitan ng pagkastigo at paghatol na ang pagiging mapanghimagsik ng tao at ang mga karumihan sa kalooban ng tao ay maaalis. Dahil ito ang yugto ng pagtubos, kinailangang gumawa ang Diyos sa gayong paraan na nagpapakita ng sapat na biyaya para matamasa ng tao, para matubos ang tao mula sa kasalanan at sa pamamagitan ng biyaya, mapatawad ang tao sa kanyang mga kasalanan. Ang kasalukuyang yugto ay upang ilantad ang di pagkamatuwid sa kalooban ng tao sa pamamagitan ng pagkastigo, paghatol, paghampas gamit ang mga salita, pati na rin ng pagdisiplina at pagbubunyag ng mga salita, upang pagkatapos ay mailigtas ang sangkatauhan.
Ito ay gawaing mas malalim kaysa pagtubos. Sa kapanahunan ng biyaya, ang tao ay nagtamasa ng sapat na biyaya. Ngayong nakaranas na ng biyayang ito ang tao, hindi na ito matatamasa ng tao. Ang gayong gawain ay lipas na ngayon at hindi na gagawin. Ngayon, ang tao ay ililigtas sa pamamagitan ng paghatol ng salita. Pagkatapos hatulan, kastiguhin at pinuhin ang tao, ang kanyang disposisyon ay nababago. Hindi ba't ito ay dahil sa mga salitang aking sinambit? Ang bawat yugto ng gawain ay ginagawa ayon sa pag-unlad ng buong sangkatauhan at kasabay ng kapanahunan. Lahat ng gawain ay may kabuluhan. Lahat ng ito ay ginagawa para sa pangwakas na pagliligtas, para ang sangkatauhan ay magkaroon ng isang magandang hantungan sa hinaharap at para ang tao ay mahati ayon sa kanilang mga uri sa katapusan.